Sa ating trip ko to, silipin natin ang mga magagandang mga beach sa Puerto Galera na maituturing din na isa sa mga pinakamagandang diving site sa bansa. Yan ang ulat ni Rod Lagusad live. Rod?
Dayan, bukod sa magagandang beach dito sa Puerto Galera, dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, ay nais makilala ng bayan sa kanilang mga diving spots dahil sa ganda ng maritime o marine biodiversity dito sa lugar. Hindi matatawaran ang ganda ng Pilipinas. Maraming lugar sa bansa ang talagang maipagmamalaki. Tulad na lang ng Puerto Galera dito sa probinsya ng Oriental Mindoro, bukod kasi sa magandang beach nito, maraming diving spots dito na dinadayo, lokal man o dayuhang turista. Dahil sa mayamang marine biodiversity sa lugar, nais ng lokal na pamahalaan ng Puerto Galera na maging diving capital of the Philippines. Ito ang laman ng resolusyong ipinasa ng kanilang sangguniang bayan.
Why? Why are we claiming it as the diving capital of the Philippines? One is our proximity to the Verde Island Passage. Alam naman natin ang Verde Island Passage was declared as the center of centers of marine biodiversity and also part of the Coral Triangle. Once and for all, the world should know na Puerto Galera is really the diving destination, the diving capital of the Philippines.
Nasa 20 minuto lang ang layo ng Verde Island mula sa Puerto Galera at aabot sa higit 40 ang magkakalapit na diving spot. Bentahe rin na malapit lang ito sa Maynila, kaya hindi pinalalagpas ng ilan ang pagkakataong makita ang ganda ng likas na yaman ng bansa.
I'm living in Hong Kong, and so here it is the nearest famous diving spot for me. Last year I visited also the Red Sea and in Indonesia, Bali. So, but this year, so in Philippines, the first time in Philippines, but I think Philippines diving spots are also the best in the world.
Bahagi naman ng pangangalaga sa kalikasan ang mapanatiling malinis ito. Kaya nagsagawa ang LGU ng underwater cleanup.
We've been doing this since 2016 when I was still the barangay captain ng barangay na to. And every year natutuwa naman ako na pakonti ng pakonti ang aming nakukuhang basura. Actually, ilang sako lang yung nakuha. Unlike previously siguro, mga 5 years ago, talagang bulk yung nakukuha namin. And now, pati community nagiging very aware na na tumulong sa amin.
Dagdag niya, sa bahagi ng mga dive shop sa lugar ay nakikiisa din ito sa isinasagawang clean-up.
Pag nakapagkuha ka ng basura sa dagat while diving, we give stickers. So, para dito sa establishment ng diving club, para pa lang dito sa mga turista namin, nagpo-promote na kami ng cleanliness sa diving, sa mismong establishment. Sometimes kasi ang nakukuha nila sa ilalim ng dagat is cigarettes, mga bad cigarettes, bottle.
Sa paraang ito, tulong-tulong ang lahat para mapreserba ang ganda na meron ng lugar at makita pa ng mga susunod na henerasyon.
Dayan, inaasahan ngayong gabi na ipapakita sa publiko nitong bayan ng Puerto Galera ang kanilang bagong logo na may kinalaman sa kanilang pagiging dive capital of the Philippines. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy ang programa dito sa bayan ng Puerto Galera kung saan nagbigay rin ng mga parangal ang LGU sa iba't ibang mga bahagi ng diving industry dito sa lugar. Dayan?
Maraming salamat sa iyo, Rod Lagusad.